Si Dion, kasi gullible siya. Pero sobrang bait. Max.
Ako. <laughs> Hindi, pinakamabait si... Wala, ang hirap naman yun, ano, kagad.
Si Dion and si Max. Na, well, lahat sila mabait, pero pinaka. <laughs> Well, yung character nila, unang-una. At sa totoong buhay po yun, mabait sila.
Si Max. Max, pinakamabait. Sorry sa iba, pero si Max. <laughs>
Siyempre, unahin ko na ako. <laughs> Hindi, marami naman eh. Lahat naman sila mabait. Pero pinaka, halos lahat. Pero si Max, kung mamimili ako sa kanila, si Max pinakamabait.
Ako. Si Luis. Pinakamakulit. At kalog. <laughs> Makulit lang ako. <laughs>
Si Dencio. <laughs> Hindi. Makulit.
Si Jackie. Si Jackie Rice, pinakamakulit.
Si Luis Alandy, kulit-kulit niya. <laughs>
Feeling ko ako. Si Dencio. Ako, pinakamakulit dito.
Parang wala eh.
Ako yata eh.
Ooh. Si Jackie. Si Jackie.
Pag walang scene, parang pupunta ako sa location, ikutin ko yun. Pag may nakita ko magandang spot, uy, mag-selfie ako dito.
Ako.
Wala pa sila, mag-selfie nga ako. Okay, ang ganda ng kalye, di ba? Pinicturean ko.
Ako siguro. Oh, <laughs> wala din solo picture yung mga nandun sa Instagram ko eh.
Ah, si Dion. Direk Mike.
<laughs> Ako ba? Si Gwen, si Gwen. Sa unang tingin, siya yung pinaka parang masungit, pero once na lapitan mo siya, hindi mo ma-realize mo na cool pala siya, na hindi pala siya mahirap lapitan.
Cool? Ako. <laughs>
Si French, Francesca Farr, yan. Cool yan. Bakit? Wala, siya yung parang sa barkada, siya yung laging may kwento.
Lahat naman cool, pero yung pinaka. Kasi ako kaya ko pakisamahan lahat eh. Parang kalog kasi ako eh. <laughs>
Wala.
Hindi ko alam kung sino pinaka-techie sa amin.
Si Luis yan. Marami siyang gadgets. Nakikita ko siya eh. Tahimik siya, may laptop siyang dala. Siguro si Luis pinaka-take.
Oo, no. Sige, Luz Fernandez.
Max.
Si Dion. Sa lahat ng lambing siya sa staff, sa amin, yun.
Si Max din siguro. The personality. Si Max.
Nakikita ko si Luis. Kasi, kunwari, bababa na hagdan, parang hinahatid niya, inaalalayan niya. So sweet. Tsaka, minsan si Luis, oh, kumain ka na ba? Kahit sa akin, Dion, kumain ka na ba? Ano, maalaga siya.
Ooh. Si Tita Luz Valdez.
Luis Valdez?
Si Tita Luz Valdez. Fernandez.
Fernandez.
Fernandez. But it was, sorry, sorry. Luis.
Gwen. <laughs> Oo.
Mukhang.
Baka sasabihin niya ako. <laughs>
Si Luis. Si Diego. Ang madaldal.
Ako na lang siguro. Kasi parang, isa maingay ako sa set eh. <laughs> Nangungulit ako.
Ako? Ako.
Ako tsaka si Max. Feeling ko, mahiyain kami.
Si Jackie.
Ako, mas lalo, kasi sila yung nagsasabing, kaya mo yan, kaya mo yan. Oh, sige na nga. Kahit sa mall show, try mo.
Dion.
Minsan ako, shy.
Ah, Gwen. She sleeps a lot. Kami lahat. <laughs>
Nag-tie yan eh. Tie si Jackie tsaka si Dion. <laughs> Si Dion, hindi mo malalaman kasi na minsan nagtatago sa kotse.
Antukin. Si Luis. Madalas ko nakikita, ang galing, naiinggit ako. Kasi nakakaidlip kaagad siya.
Ako, pinakaantukin. <laughs> Inaantok na ako ngayon. Ang aga pa, di ba? May araw pa.
Pangako kailanman, laging ibigin ay ikaw.